Ibinahagi nina Senator Grace Poe at Ch- Senator Chiz Escudero ang kanilang plataporma sa mga lokal na opisyal sa Cebu kanina. Muli namang nagpaliwanag si Poe tungkol sa kanyang kinakaharap na disqualification case. May report si Mariz Umali.
Ngayong nakapagdeklara na ng kandidatura sa pagkapangulo, muling dumalaw sa Cebu si Senador Grace Poe kasama na ang kaniyang katandem na si Senador Chiz Escudero. Nakipagdialogo ang dalawa sa mga Durano at iba pang lokal na opisyal ng fifth District ng Cebu para maibahagi ang kanilang plataporma. Pinaunlakan din ng tambalang Poe Escudero ang mga katanungan ng local media sa pagharap nila sa isang press con. Marami na raw nakakausap sina Poe at Escudero na posibleng makalyado, maging ng mga posible nilang isama sa kanilang senatorial slate. Ipinaliwanag din ni Senador Poe ang kanyang kinakaharap na kaso at dinipensahan pa siya ni Escudero.
The court granted my parents the right to adopt me. Who vested that right to the court? The Republic of the Philippines. Meaning, the courts recognize me as a citizen of this country. Otherwise, it will have no jurisdiction over me.
Dalawa lang ang paraan para maging naturalized. Una, desisyon ng korte. Pangalawa, batas na pinasa ng Kongreso. So tinanong po sila, meron ka bang kopya ng desisyon ng korte na nagsasabing ni-naturalize si Senator Poe? Wala daw. Tinanong siya, meron ka bang kopya ng Republic Act number na nagsasabing, o P D, na nagsasabing naturalized si Senator Poe? Wala rin daw. Kung hindi siya naturalized, perforce natural born dapat siya.
Ipinagtataka naman daw ng kampo ni Poe kung bakit naghain ng formal offer of evidence ang kampo ni Rizalito David kahapon, gayong napag-usapang di na ito kailangan. Dumepensa rin ang kampo ni Poe laban sa mga ginagawa umano ng kampo ni Rizalito David.
I don't know what is their intention na sa aming palagay is a distortion of the truth. Eh si Senadora Grace Poe po, dahil siya ay natural born, siya po ay pinayagan ng isang ahensya na in charge mismo sa pagbibigay ng ganitong klaseng rekognisyon na mabigyan ng dual citizenship.
At ang tanong na bakit niya piniling kumuha ng U S citizenship sa halip na green card na lang.
Wala naman akong plano noon na tatakbo sa mas mataas na posisyon o kung ano paman. Um, hindi ko na naman naisip na ito'y hindi pagmamahal sa bayan. Sa totoo lang, naisip ko, nandito na yung pamilya ko, ayoko mawalay sa kanila kung anumang sitwasyon ang mangyayari.
Sa November five, inaasahan magdedesisyon ang Senate Electoral Tribunal kaugnay ng disqualification case laban kay Poe. Mariz Umali, G M A News.